Ayan, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ayan, andito kami ngayon sa ah, bahay ni Ate Nini. Ito yung aming pinaglilinisang bahay. Ayan, oh, malinis na siya. Ayan. Dati ito kanina, ito puro damo yan, nagapang. Ayan, oh. Malinis na ngayon. At saka ito. O, di ba malinis na. Kanina puro, kanina ay puro ano pa lang yan, puro ah, sabi lang ay yung may mga gapang na bagi na napaka daming kauugat, napakahirap gamasin. Ayan, oh. Ah. Ayan, ang bahay ng aming pinaglilinisan dito sa may ospital. Ayan. Tapos, ay, hindi pa rin kami tapos. Ito, pinagagamasan pa sa amin ito. Ayan, oh. Pamula pa yan dyan, mula dito hanggang doon sa dulo na yan. Gagamasan pa namin yan. Ah, grabe, sobrang init mga ka-idol. Hanggang dito pa yan. Ayan, oh. Ah, ito ang ospital namin dito sa aming lugar. Ito. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. San Francisco Municipal Hospital. Ayan, ito ang ospital dito sa may amin. Tapos ito, tawagin kami nitong may-ari nitong bahay na ito. Kapag nagpapalinis ng bahay, kami talaga yung tinatawag. Ayan, dahil kahit napakainit, sobrang init mga ka-idol, ay kami ay mag, ah, gagamas na rin. Dahil mamayang alas dos ay kami ay merong importanteng pupuntahan. Mag-o-orient kami ngayon sa ah, orientation namin sa Tupad. Mamayang mga alas dos, kaya ito ay ah, dadabu-dabuhin na namin mga ka-idol. Ayan, dito, dito na tayo muna. Ayan, dahil kami ay mag-uumpisa ng maggamas. Doon na, doon na tayo. At apatayin ko yun. Tayo. Andun, no?
Ha? Kita?
Ah, ayun. Ayan, kami ay nagpapayo. <laughs> Sobrang init, grabe. <laughs> Ayan, damayan nyo kami dito sa aming paghihirap din eh.
Dito ako guys sa malapit para maganda. Kitang-kita niyo yung beauty ko.
Ah, nakakahiya dito.
Doon nga, hindi ka ba man yung tapat ng kay Doktora Ojeda doon? Yung tabing, ayun ay paradahan pa rin na.
Hintay. Hindi. Ay, hindi naman ate ganito.
<laughs> Para, paradahan din doon na ng mga nagasikaapan ng kay Doktora Ojeda.
Ay, kaya nga, hindi, hindi naman ganito. Tingnan mo naman. Tahob yun at may bakod yun.
Ay, bakit? Tabing kalsada yun, ha?
Ate, kaya tabing kalsada yun, may bakod yun. Tapos ang bakod nun, madamo yung may...
Hoy, nasa labas ng, yung mismong labas ni ate, ni Lola Ching?
Akala ko yung pinaglinisan natin doon.
Ay, hindi. Kay Rosales?
Sino gabas?
Ako. Nagagamas din ako doon. Tabing kalsada man din yun. Harap ni Doktora nga.
Natawanan yata tayo.
Ayan, napakaliliit pa ng aming itak. Oh.
Aba, ay parusan ng Diyos ito. Hindi ito biyaya ng Diyos at parusan ng Diyos ito.
<laughs>
Parang tayo itong pobre-pobre na.
Ah, tanggal ka ngayon. Putol ka. <laughs> Ayan, hindi kayang tagalang init. Pahinga na ulit tayo. Ayan, hindi namin kayang tagalan ng sobrang kainitan, mga ka-idol.
Wala, wala.
Ayan, kami magpapahinga muna dahil sa init. Grabe. Ayan, biruin mo yan, hanggang dyan pa ang gagamasan namin, mga ka-idol. Hanggang dyan sa may gate na yan, may mga sako na yan. Tapatan yan hanggang dyan pa ang ah, gagamasan. Kami nagpapayong na nga dahil sobrang kainitan. Ayan, tatalbog kang payong ka. Ayan, grabe.
Hindi, para makakit ang dugo sa ulo.
Pahinga muna kami. Mm.
Kanina malilom ay da. Sa dapat muna natin panay kanina yan.
Ayan. Kaya sobrang mga ka-idol, grabe.
Grabe ang init. Ayan. Pansamantala na ulit kami magpapaalam dito at kami ay mag-utay-utay na ulit. Uh, mamaya, alas dos ay kami ay merong importanteng pupuntahan dahil kami ay may orientation ng tupad. Ayan. Magandang magandang tanghali na lang sa inyong lahat. Love you all and God bless.